So dahil nga meron ng sariling preoccupation si na Leni sa Naga, si Senator Leila sa party list. So si Senator Risa dapat mag-lead.
So naiwan kay Risa. Pero
Well, she has no choice at this point. She has no choice.
hindi ganun kadali. Hindi, yun lang nga, hindi ganun kadali. Iba kasi kung silang tatlo. No? Iba kung silang tatlo. Leni, Leila, Risa.
Well, ako kasi, Sen, sa totoo lang, may factor dyan ng ano eh, politics of pragmatism eh. Maybe Senator Leila is just thinking along those lines na magagalit ka sa akin eh. Maybe she's just taking the path of least resistance. Kasi nung guest si Attorney Barry dito sa Fox First Tonight at sinabi na yung Mandela, the Mandela effect ni Senator Leila, napapalakpak eh. The first time ko nakita eh. Pumalakpak.
Slow clap yun. Slow clap.
Nag-slow clap Sen Edu. Gulat ko, para ako nakakita ng unusual phenomenon. Tapos parang kumikinang yung mga mata. But <laughs> it could also be a politics of pragmatic politics move.
Nangingilid yung luha.
Dahil napakasikip ng Senate race ngayon, maybe 2028 is still far in the horizon. We don't know. Maybe she'll slow down by that time. I think she probably determined that the path of least resistance to at least have a platform is party list. So I will not disagree with you, Senator, but let's agree to have differing opinions. Naks, talagang PR na PR eh.
Naging politiko yung mga kausap ko, ano? Pero in all honesty, no, given her track record, Senator Leila would be an asset in the House of Representatives.
Well, Senator Leila, anywhere.
Yes and no. Yes and no. Dahil yes and no.
Go ahead.
Dahil una, naging cabinet secretary ka, no, Secretary of Justice. Actually, dapat naging Supreme Court Chief Justice siya. Kung pumasa siya dun sa JBC, na-reject siya by one vote. Eh. At yung one vote na yon ay Liberal Party vote.
Congressman ba?
Oo.
Congressman, di ba?
Congressman from the Liberal Party didn't vote for her. Kung bumoto sa kanya, justice siya ng Supreme Court at ang gusto ng presidente, siya yung maging Chief Justice. So hindi nangyari yon. At nangyari pa, nakulong pa siya. No? Pero naging senador na siya. Naging senador na siya. No? Ako kasi, pag halimbawa naging presidente ka na, naging senador ka na, huwag ka nang bumalik sa barangay. Huwag ka nang bumalik sa munisipyo. Huwag ka nang bumalik sa Congress. Iba na, nagbago na yung stature mo eh. So yun yung una.
Grabe, nananahimik si Gloria Arroyo, eh, tinatamaan inadvertently.
Kaya, yun na yung,
Ano ba naman yan?
Si Erap Estrada nananahimik. Si President Erap nananahimik.
Nananahimik eh.
Grabe.
Imbis na magiging 1 ka among 350, di ba?
<chuckles>
Magiging 1 ka among 350. So, yun yung isa. Ikalawa, ang nakasama namin nag-campaign para sa party list law ay mga tiga liberal parties. Si Senator Tañada, si Edcel Lagman. At alam nila yung essence ng party list law. Hindi yan para sa mga established parties, di ba?
The spirit.
No, hindi yan para sa mga established parties. Sana hindi ka naging bahagi nung ganong klaseng bastardization nung essence ng party list law. No? Sana hindi ka naging bahagi nun. Yan ay naging bastardized because of judicial legislation ng Supreme Court. No? Not because of the initial ethos of the party list.
Ay.
Ikatlo, no? Ikatlo, bahagi niyan ay, halimbawa, ang Lakas ba may party list? Ang Nacionalista ba may party list? Ang NPC ba may party list? 'Di ba? Yung mga pag-established parties, ang rule ay huwag ka na mag-party list. No? Huwag ka na mag-party list, no? Dahil you will be competing, no, with other marginalized sectors eh. For one vote, ha? For one vote. Intense yan, ha? Mag-aaway-away yan, ha? Makabayan, Magdalo, Sanlakas, Bunyog, etc. So, ang kailangan ay habang nag-aaway-away yan, may ilan na unifying. Eh, kakaunti na lang nga yung unifying, nabawasan pa. So yes, it is the path of least resistance, no? Ikaw ay mas malaki ang possibility na maging kongresista, pero yung bigger picture, no, na sacrifice. No, yun yung malungkot, no? Dahil hindi naman ganun karami. Kung halimbawa ako unifying, di ba? Eh, ba't ako tatakbo for any position? Ba't ako mag 0.6, di ba? <laughs> So, kung kakaunti lang yung may ganun eh. And Leila is one of the few, if not one of the very few. Sayang dahil nawala yon. No, nawala yon.
Yan na, pinaliwanag niya na in greater detail yung kanyang hugot o
Poot.
Yun yung
pinanggagalingan.
Poot sa kanyang damdamin, sa kanyang puso.
Oo, yun.
Tapos merong comment dito, napaka friendly to Senator Edu. Sabi ni Matthew 999, "Bobo mo Llamas, nasa constitution niya na pwede." <laughs>
Tell us how you really feel, Matthew. <laughs>
Sir Matthew, kakampihan ko lang si Senator, no? Kasi naintindihan namin ni Alan yung hugot niya, no? Pinag-uusapan kasi essence ng party list. Bakit siya nilagay sa konstitusyon? Kaso nga, tama ka rin naman, no? Ito kasi yung huling interpretation ng Supreme Court dun sa constitutional provision na pwedeng tumakbo yung mga katulad ng mga Liberal Party kung magpapatakbo sila ng kanilang sectoral organization. Pero pinag-uusapan dito, Hindi na legal eh, kundi yung espiritu mismo.
Contractor.
Ito lang, very briefly, no? Kunwari ikaw, Matthew 999.
The spirit of
Kunwari gusto mong tumakbo sa pagka-district congressman sa lugar nyo. Kaya mo bang labanan yung political dynasty na napakahaba ng pise? Kunwari, isa kang galing sa sektor ng magsasaka. So yung party list system, pinagkaloob sa yung oportunidad na yan ng Constitution para yun ang gamitin mo. Para hindi ka kailangan makapagbanggaan dun sa mga dinastiya na kontrolado na yung district representation. Eh kaso, pati nga ito na hijack ng mga political dynasties. At naisip ng mga political parties, eh pwede naman kami, magtatayo na rin kami. Ang sinasabi lang ni Senator Edu, eh sana hindi na nag-join doon si Senator Leila. Pero nga, sa akin, understand that, no? Pero kung makapasok man siya ron, she would be an asset. Ayan.
Agree. And well, my only contribution to that point is, alam niyo ho, si Senator Edu nag-trim ng buhok recently. Yung mga buhok po na nahulog sa sahig nung nag-trim siya ng buhok ay mas maraming brain cells kaysa kay Matthew sa buong katawan niya. Yun lang po.
Panghuli na lang, no?
Lalim ng hugot, oh.
Okay.
Kaya sabi Ronnie Holmes, purist rin si Senator Edu.
<chuckles>
<laughs> Cockeyed optimist, hindi purist, cockeyed idealist. <laughs> Yan, blind idealist.
Last point na lang, no? Ayun nga, worst case, sana manalo siya, no? Para at least in spite of everything ay merong victory, no? Kahit hindi siya ganun kalaki, no? Ang problema rito, paano kung natalo pa? After everything that has been said, no? Natalo ka pa sa isang party list election. Ano na yung magiging itsura nila?
Hindi matatalo yan, Sen. Yun ang sagot doon. She will not. The numbers are in her favor.
Hindi, sana nga. Sana nga, sana nga. Huwag mong kalimutan, natalo yung Kalipi, yung Liberal Party Youth twice before, no? And the Liberal Party was stronger then than now. No? Huwag mong kalimutan.
But it was not Leila de Lima who was the
Wag mong kalimutan yung mga Liberal Party katulad ni Congressman Umali, may sariling party list sa Mindoro, no? Kaya hindi ako magugulat na yung mga natitirang Liberal Party ay may sariling party list. Sana hindi. No, sana yung pangalan ni Leila is enough para maipanalo sila. Dahil yung unang offer sa kanya number 3 eh. Buti na lang ginawa siyang number 1 ngayon. No, yung unang
Talaga? 3 pa yung offer sa kanya? Grabe naman.
Hindi ko alam yun. May inside info si Sen.
The original offer was number 3. Eh, pero buti nga at no, kaya nga ako, yun na yung minimum ko eh.
Well, baka
Manalo si Leila.
kung number 3 yan.
Pero worse than that, yung worse than that ay kung sakali, halimbawa, hindi mag-align yung universe, tapos natalo siya, sayang. Sayang sana yung naging role niya.
That would greatly diminish her political stature. Ganun ba yan?
Yes, so ano lang siya ngayon, no? He was just one, oh, one,
Lose-lose eh. She's coming off a loss.
Nilabanan mo na yung mga ibang mga malalapit sa iyo na party list for the same vote, no? Nilabanan mo na yung ilang mga pink party list, tapos natalo ka pa, no? Saan ka pupulutin? Sayang.
Well, I think statistically, that is a far, I mean, the way I see it, I think she'll win, but Sen Edu has a point. Kung matalo pa siya dito, that will severely hamper and handicap her political capital. Pero grabe, hindi ngayon ko lang nalaman na number 3 pala siya dapat. Yun naman, Sen, kung number 3 nominee siya, magkatabi tayo sa silya ngayon. Pareho tayong sigaw at crying insult and espousing the Mandela of the Philippines.
Pero bakit kinonsider na kunin siyang party list nominee tapos number 3?
Medyo
Parang
Para itulak yung number 1 tsaka number 2.
Wow. Yun naman mag-a-agree ako dun sa sinabi earlier ni Attorney Barry at Senator Edu. Ano, insulto yon sa Pinas.
Pero ngayon,
Go ahead, Sen.
Pero ngayon, theoretically, makakalaban niya si Alejano sa Magdalo na number 1, possibly si Chel Diokno kung magna number 1 sa party list.
Tama. Gary.
So itong mga ito ay in a way makakalaban niya for the same one vote.
And you can only vote for one. Yeah. So yeah, that is
There will only be one vote sa party list, eh.
Hindi ba ganun kalawak yung aggregation na yan to make room for at least one nominee from each of those groups?
Hindi mo alam yung 2% unless tapos yung total vote is counted. Tapos yung sa 2%, kakaunti lang nakakakuha nun.
Oo.
Yung 2% na yon.
yes.
So hindi mo alam ilan yung vacancies doon sa total na makukuha. So medyo complicated eh. No, hindi mo halimbawa, yung Akbayan, number 57, no, nung nabakante yung isang seat, tsaka lang siya umakyat.
Yeah.
So hindi mo alam yung ganyang klaseng numerology, <laughs> no?
Yeah. So
Hindi mo alam, no? May mga intangibles na hindi mo sigurado sa party list system. Yun yung problema.
Nasabi niyo ba yan personally kay Senator Leila?
Hindi ko, nung nagkausap kasi kami, ang pinag-usapan namin ay either Senate o yung Mandela option, kasama si Father Bert.
Mandela option.
Ito sagutin natin kasi ano to eh, kanina pa
Mapapaslow clap ako.
Dahil nawala kasi si Kwan eh, nawala si Leni eh.
nagme-message.
So nabawasan yung unifying sana. No? Nabawasan, no? Yun nga sinasabi ko, tatlong Maria eh. Nabawasan ng isang Maria, nabawasan ng dalawang Maria, may isang Maria ka na lang.
Ito,
Can she play both? Then, oh, go ahead, go ahead. Richard, pakisagot muna nung ano.
Thank you, Manny. Ah. <laughs> Hindi, ito kasi kaya pa nagpo-post ang tanong si Jufet Cabanlet. Ano, baka French to, sorry ah. Jufe Cabanlay. Yan. Pakitanong, sino ba makakatalo kay Sara Duterte sa pagka-presidente sa 2028? Masyado bang far ahead ang thinking?
Si Llamas daw ang tanungin. So, Sen Edu, take it away.
Di ba ikaw si Sen Edu?
<laughs> Tonight I am. What an honor.
Sino ba makakatalo kay ano?
<laughs>
Bago natin tanungin si Alan. Sige.
Assuming na hindi siya ma-impeach.
Oo. Assuming, oh, assuming. Sino ba pinakamalakas?
Ako ba ang tatanungin? Ako ba?
Oh, sige.
Well, the three political forces right now, again, are on the Marcos Romualdez side, the Duterte side, of which VP Inday Sara is part of, and the third force is the prevalent third force now is the Tulfo side. So, pag yung dalawa nagbabakbakan, I always use the term Mexican standoff, kung sino yung nagpa-popcorn mode, yun ang aangat. So, those are the two possible scenarios for VP Inday na makakatalo sa kanya. And as Senator Edu said, baka ang makatalo kay VP Inday ay impeachment. That's another very, very realistic possibility. So, yun.
Tsaka magandang abangan dyan yung resulta ng 2025 senatorial election. 'Di ba? Kung sino magna-number 1 diyan.
Yan.
Kunwari mag-number 1 yung Raf, yung Erwin o kaya si Ben, 'di ba? So syempre mag-iisip yan, baka pwede ako mag-VP man lang o baka presidente pa. And who knows, baka naman si Robin, 'di ba? Mag-iba ihip ng hangin kasi number 1 ng 2022 yan, i-consider yung tumakbo for higher office. Oh.
So, yan.
Senator, go ahead.
Well, si Robin kasi kahit dun sa mga presidential preference, at least so far, hindi siya ganun kataas. Kahit sa vice, eh, hindi siya ganun kataas eh.
Hindi, hindi.
Kung ako naman si Sara, ba't ko kukunin si Robin as my vice na wala naman siyang value added sa akin? Yung boto ni Robin ay akin eh. No? So, even as vice, magdadalawang isip ako if I were Sara.